As the Vice Chairman ano, ng Blue Ribbon Committee, ah, nakakalungkot nga na ah, hindi pupunta ang ating Vice President dahil ah, marami siyang dapat na ipaliwanag, no, tungkol dun sa mga nga nangyayari. At syempre kailangan ding umattend yung mga pinatawag ng House. Sa totoo lang, ah, gusto na rin naming matapos, no, yung investigasyon ng Blue Ribbon, no, sa committee na ito para makapag-file na rin kami ng ah, committee report. At sa katunayan, dahil sa gusto nga nating ah, matapos na yung ah, hearing sa committee na ito, <clears throat> kami sa Blue Ribbon Committee at sa, sa at saka sa Quadcom, ah, aming binibigyan na importansya na kailangan dumating yung mga nga ipinatawag natin. Lalong-lalo na pati yung mga pumirma, no, ng mga acknowledgement receipt. So, nag-usap-usap kami, boluntaryo, na magbibigay kami ng pabuya, no, ng one million pesos sa kung sino mang makakapagsabi o makakapagbigay ng impormasyon kung sino si ah, Mary Grace Piattos. So, <laughs> kami sa komite ng ano, sa komite ng ah, Blue Ribbon at saka sa Quad Committee, ah, we nag nagboluntaryo kami na mag-produce ng one million kung sino man ang makapagbibigay, no, ng impormasyon patungkol kay Mary Grace Piattos at ah, at least para maka-attend siya sa hearing.